Hello, chika na naman tayo. Nanood na naman ako ng documentary tungkol naman dun sa mga nakatira dun sa lansangan. Na galing yata, oh, galing sila ng iba't ibang probinsya. Meron na solo, yan, namumuhay sa itaas ng puno. Yan, lumuwas siya, galing siya ng probinsya. So, nangangahulugan ng pinakang ibig sabihin ng problema ng Pilipinas sa edukasyon talaga. Kasi, yun nga, meron namang free ano talaga sa Pilipinas sa edukasyon eh. Yun. Kagaya dito, may free education din. Pero sila, is dito talagang panukala nila na ipagpatuloy yung pag-aaral, makapagtapos ka ng kahit man lang high school. Talagang ano yan, ano yan? Ah, pinapanukala talaga yung nasa batas talaga yan na kailangan na pumasok ang mga bata sa school. Talagang matinding batas yan. Hindi ka pwedeng hindi papasok sa school dahil ang mga magulang mananagot sa batas. Kailangan na bat-, ang bata ay pumasok sa school, magtapos ng pag-aaral kahit man lang hanggang high school. Siguro yun ang pinakang main problem sa Pilipinas. Hindi, hindi ganun kahigpit yung batas sa Pilipinas. Kaya ang dami ng mga hindi nakakatapos ng pag-aaral na kahit man lang high school. Kaya ang resulta, nahihirapan silang humanap ng maayos sa trabaho. Na, nahihirapan silang humanap ng maganda at maayos sa trabaho. Yun, kasi kailangan yan eh. Ah, pag maghahanap ka ng trabaho, kahit man lang graduate na high school ka eh. Pero hindi rin kasi marami pa rin mga trabaho na sa Pilipinas ang taas ang standard. Hindi na porket nakagraduate ka ng high school is makakahanap ka na ng magandang trabaho. Marami pa rin silang standard. Napakarami ng high standard ng Pilipinas pagdating sa edukasyon. Okay, meron pa na mag-asawa naman na buntis. Wala nang bahay, walang matitirahan, walang trabaho, walang pera, nag-anak pa. Sa palagay mo, tama yun? Sa palagay mo, irres-, anong tawag dito? Responsible na tao yun? Hindi. Matatawag kong irresponsible yung mga ganong tao. Kasi bakit ka mag-aanak sa panahon na hindi pa kayo handa? Alam nyo na nga na ang problema is wala kayong bahay, wala kayong sariling bahay at lupa, nag-anak pa kayo. Ngayon, yung bata naman ang madadamay. Yung bata naman ang mahihirapan. Dapat inisip muna nila na magpamilya. Bago magpamilya, naunahin muna nila yung pinakang importanteng kailangan nila bago sila mag-anak. Alam nila na ang kailangan nila ay bahay at lupa. Yun dapat ang unahin nila. Yan, trabaho. Pera, yun dapat ang i-provide nila bago sila magpamilya. Hindi yung bubuo na agad sila ng pamilya sa mga panahon na ang dami pa nilang kailangan sa buhay. Na hindi pa nga nila naiibigay yung pinakang importanteng kailangan nila sa buhay, kagaya ng bahay at lupa, nag-anak pa. Ngayon, saan sila titira? Lalo nang mahihirapan kasi tatlo na sila.
Excuse me, lalo nang hindi makakapagtrabaho si misis kasi nga buntis. Unless pagkapanganak, trabaho agad. Pero isipin mo, mas mahirap. Mas mahihirapan ka lalo kapag hindi mo naibigay yung pinakang mas importanteng pangangailangan ninyo. Na ang dapat inuna nila is bahay at lupa muna. I-provide muna nila sa sarili nila yung bahay at lupa kasi alam naman nila at nakikita nila na yun ang kailangan nila. Nagrereklamo sila, wala daw silang sariling bahay at lupa, ang hirap-hirap daw ng buhay sa Maynila. Tapos nagre-request pa na itaas pa daw yung, uh, yung minimum wage para daw hindi na sila lumuwas ng Maynila. Sinisi pa. Sa totoo lang, kahit nasaan ka pa, probinsya ka pa o Maynila, kasi ang sahod sa, magkano ba yung sahod noon sa Maynila? Hindi ko alam kung ano magkano ang sahod sa Maynila noon, eh, noong time na yun. Tapos nasa Pilipinas ako. At least nakagraduate naman ako ng high school, kaya hindi ganun ka, hindi ako nahirapan na maghanap ng trabaho. Yun. And talaga namang pag naghahanap ako ng trabaho, mula umaga yan hanggang padilim na, hindi pa ako tapos. Ganun ako maghanap ng trabaho. Hindi ako titigil. Yun. And yun na nga, ang sahod ko noon is one hundred fifty pesos ang naabutan ko. So, hindi kasya. Sa isa palang anak yun ha. Hindi kasya. Kaya doon ko naisip na, ah, doon ko pinagana yung utak ko. Hindi pala talaga kaya. Ang dapat ko, doon ko nakita sa sarili ko kung ano yung dapat kong unahin. Sabi ko sa sarili ko, ah, mali pala yung ginawa ko. Hindi pala dapat ako nag-anak sa mga panahon na hindi ko pa kaya. Dapat pala i-provide ko muna yung mga mas pinaka-importante kailangan ko sa buhay bago ako mag-anak, bago ako magpamilya. Pero dahil nandyan na yan, may isa na nga akong anak nung time na yun. Yan, hanggang ngayon, syempre, binata na yung anak ko. So, sabi ko sa sarili ko, dahil nga nandyan na yung anak ko, anong gagawin ko? Hindi ko na maibalik yan, di ba? At saka, yun na yung lalo akong nagporsigido sa responsibilidad ko. Sabi ko sa sarili ko, okay, hindi ko kailangan or hindi ko muna susundan yung anak ko kasi hindi ko kakayanin. Hindi ako makakapagtrabaho kung ako'y magkakaroon pa ng isa pang anak. Dahil wala naman ako maaasahan para pag-iwanan ng anak ko, di ba? Sabi ko sa sarili ko, ang kailangan kong unang gawin ay pera. Kailangan ko mai-provide ang pera para sa aming mag-ina kasi hindi ko kakayanin. Wala kaming pera, hindi ko mabubuhay ang anak ko kung wala akong pera. Then sabi ko sa sarili ko, pangalawa, kailangan ko ng bahay at lupa kasi yun ang kailangan namin ng anak ko na yun ang wala kami. So yun, pinrovide ko rin yun. Siyempre. And kailangan din ng anak ko ng edukasyon. Sabi ko, kailangan din ng anak ng edukasyon dahil nga kakailanganin yun niya yun pagdating ng panahon na siya ay magtatrabaho na. Yun din ang magiging sandata niya.
Ah, sabi ko kasunod, kailangan ko, na ito na nga, nag-upgrade na, na ako ng upgrade. Kailangan ko ng sasakyan para makapasok ako sa trabaho. So, pag-ipunan ko rin yan, yung pera, para makabili ako ng sasakyan. Kasi kailangan ko nga ng sasakyan eh. Hindi naman ako makapasok dito, wala namang bus dito. Na, meron bus siguro pero hindi ko alam kung saan ang sakayan. So, yun ang mas inuna ko. Iniisip ko talagang, iniisip kong maigi kung ano yung mga kailangan kong gawin. Sinulat ko sa papel yan kung, mga, kung ano yung mga kailangan kong gawin, kung ano yung mga kailangan kong unahin para mabigyan ko ng maayos sa buhay ang anak ko. Tapos sabi ko pa, ah, kailangan ko palang gumamit ng protection para hindi agad ako mabuntis. Kailangan ko yan. Kasi kung hindi ako gagamit ng protection, baka ang anak ko sunod-sunod na. Yan. Hindi lalo ako makapagtrabaho niyan, mahihirapan ako. Siyempre, paano ko sila mabibigyan ng magandang buhay, maayos sa buhay? Ay, ako lang yung provider, di ba? So, hindi pwede. Hindi pwedeng mag-anak ako, or kahit nung nagkaroon na, dalawa na kaming provider, hindi pa rin ako na gano'n nakakampante. Sabi ko, ah, hindi po pwede kasi nakita ko ang hirap eh. Nasaksihan ko ang hirap sa mga magulang ko na ang dami ng anak nila. And then, yun nga, isa lang yung provider. And kahit nagdalawa na sila, too late na kasi nga sa dami nila. So parang uh, nasalamin ko na sa mga magulang ko yung pangyayari sa kanila. Ang dami ng anak, ang, ang laki din ng paghihirap. Kaya sabi ko, no, hindi ako mag-aanak ng ganun kadami kasi hindi ko kaya. Unless mayaman ako. Hindi ako ganun kayaman. O hindi ako mapera, hindi ako mayaman para mag-anak ng ganun karami. And then, kung mag-anak man ako ng ganun karami at hindi nga ako mayaman, ang magiging hirap ko ay triple. So, ayoko ng ganun. Hindi ko pagdadaanan yung ganung buhay. Kaya iiwasan ko yung ganun. Kaya dahil sa kanila, natuto akong iwasan ko yung ganung pamumuhay. Natutunan ko na iwasan na magkaroon ng maraming mga anak kasi nga nakita ko na hindi kaya. Yun. Kaya sana ganun din ang ginawa nila kasi kawawa yung mga bata. Sa totoo lang, sila yung magsasuffer. Sila yung pinakang number one na magsasuffer kapag hindi ka uh, naging responsable sa buhay. So, yun lang. Talagang na-trigger na naman ako. Bye.